Hello mga ka-after sales, this is Edsel Santiago Maraña, your trusted property home specialist from MVLine Realty, nagpapakilala sa bagong-bagong subdivision namin dito sa may Porac Fiesta 3. Dito sa Fiesta Communities, 24/7 ang aming securities. Kung ang ibang bahay nasa 4 million plus para magkaroon ng ganitong klaseng bagay, well, ito ipakilala ko muna sa iyo. Ito si Laya Terraces. Ito ay may 70 square meter lot area, may 3 bedroom, 1 bathroom dito sa baba, at may kitchen area, dining set, at sala set dito sa loob. Halika, pasok tayo! Pagpasok naman po natin sa loob, ito po yung bubungad sa atin. Isang 4 to 6 seater set na sofa set. At meron pong proposed dito na isang maliit na cabinet para po sa kanyang TV or entertainment purpose. Proceed naman po tayo dito. Ito po yung mini storage area na kung saan pwedeng paglagyan ng ating mga ekstrang gamit. Punta naman po tayo sa kanyang dining area kung saan kasya po yung at least 6-seater seat na dining area. Ganyan na rin po siya ka-spacious. So kung titignan niyo po ng buo, ang daming pwedeng gawin dito sa area na to. For home improvement, tawagan niyo lang po ako. Dahil ang tawag nga sa akin is Mr. After Sales. Di po ba? So pagdating naman po dito sa area na to, proceed po tayo sa kanyang kitchen. Kung mapapansin niyo po, ang kanyang kitchen area, nakaseparate na. Kagandahan lang po niya, ito na po yung kanyang lababo. Okay? May mga proposed cabinet na rin po dito na kasama na po pag binili natin ng unit. Ang kagandahan lang po nito, nakaseparado ang kanyang kitchen. Kung mapapansin niyo po, magluto man kayo ng tuyo at tinapa, hindi amoy sa loob. Dito po naman tayo, sa area na to, gated na, making sure na secure po lahat tayo. Pero ang iba po, ginagawa nila ay propose dirty kitchen or laundry area. Pansinin niyo po, napaka-spacious pa. Konektado dun sa ating proposed carport. Proceed naman po tayo sa loob ng ating makita naman at mapakita ko naman sa inyo ang kanyang proposed second floor, ang kanyang bathroom. Proceed naman po tayo sa kanyang bathroom area. Kung mapapansin niyo po, spacious na rin sa loob. May built-in shower na rin po pala at saka gripo dito, lavatory at saka bowl. Pagbalik naman po natin dito sa taas, makikita natin itong metal railings. Kasama na po ito sa package natin sa pagbili ng bahay. Itong rubber stopper, pati na yung vinyl. At kung mapapansin niyo po, high ceiling na rin siya.
Pwede tayo mag-propose dito ng isang chandelier. Proceed naman po tayo sa kanyang mga bedroom. Ano po ba meron dito sa taas? Wait, hindi lang po isa, dalawa, tatlo po ang ating mga kwarto. Proceed po tayo dito sa bedroom 1. Dito ang propose ko po at least double deck para sa dalawang kids ninyo kung lalo na kung parehong lalaki. Ngayon, kung may kasama naman silang babae, tatlong anak nyo, pwede rin naman siya dito sa second bedroom. For mga virtual assistant na mga nagtatrabaho dyan, pwede rin po itong propose na office. And then, punta naman po tayo sa kanyang pinakahihintay na master's bedroom. Kung mapapansin nyo po, spacious na yung lugar. Hindi nga lang po kasama itong mga proposed cabinet, pero pwede po natin itong gayahin. Again, this is Edsel Santiago Maraña, your property specialist from MVLine. Or tawagin nyo na lang po ako Mr. After Sales. Bakit? I'll make sure na yung mula tripping, pagpasa ng mga requirements, pag turnover ng units, kasama nyo po ako. Yun po yung naglagay sa atin sa top.